Isang dating modelo at artista nagkwento tungkol sa umano'y prostitusyon sa loob ng New Bilibid Prison. Labas-masok daw siya noon sa Bilibid at naging kliyente pa ang isang convicted na drug lord.
Gate guard kapag nagpasok sila ng mga babae, starlet at mga artista tulad ni Rosana Roses alias Usang na laging dumadalaw kay Vicente C., one of Bilibid 19. Si JB at Colangco ay iba't ibang mga babae na sikat ang mga dumadalaw sa kanila.
Si Melody, dating model at artista, ilang beses na raw naglabas-masok sa New Bilibid Prison bago pa nagkahigpitan. Totoo raw ang bentahan ng laman sa loob ng piitan dahil siya raw mismo kasama sa mga babae kung tawagin ng mga preso ay tilapia o bangus o yung mga binibili ng mga big-time inmates sa Bilibid.
Ay Las Vegas po. Ang sa totoo lang po ay gusto ko lang malaman ng buong sambayan ng Pilipino sa buong Pilipinas. Ang maximum po ay noong nandiyan na po ako sa maximum, ay ginawa ko talaga ng parang Roxas Boulevard. Lahat, kahit walang dalaw, ito po, sabihin ko na lang po sa inyong lahat, sample, 10 model, binabayaran ko ng 25,000 sa labas. Sabi ko, Ray, magkano lahat yon? Tag 25,000, maganda ba? Maganda. Picture mo na. Pagpasok ng picture, papasok ko ngayon dito sa maximum, binibinta ko po ng 70 to 75,000. Mayroon po akong hotel na parang rest house po, aircon, may kama, may shower, kompleto po yun. Ganon po ang, siyempre po, obligado po ko sa 3,000 at 3 million a month. Eh, gagawa din po ko ng diskarte. Minsan magkulang yung pagkolekta ko. Ako po'y mag-abono. Eh, lahat to gagawin ko po rin sa loob ng maximum para siyempre kung magkulang man, ako po'y mag-abono.
Ang naging kliyente raw niya, ang convicted drug lord na si Vicente C.
Ang tagal, ang tagal bago kami nakapasok. Tawag kay Vicente, ganyan, ganyan. Every time na papasok doon, sa gate pa lang pinasusundo niya na ako. Tsaka yung kasama ko. So, walang humarang sa amin.
Mga ilang beses ka na nakapasok doon?
Madami na eh. Mga 15 to 20.
Madalas daw ilang oras lang, pero minsan daw overnight pa siya sa kubol ni C.
Yung kwarto niya, may sarili, may sarili siyang kontador. Meron siyang, yung room niya, is pagpasok mo, meron siyang LED na talagang ang laki, tas yung kama niya, parang talagang ano, parang para ka nasa hotel na may CCTV camera sa baba. Up and down yun eh.
Matapos daw ang ikalawang dalaw kay C, sa kanyang pagbalik may kasama na siyang ibang babae. Magkano ang talent fee mo usually?
Usually, magdala lang ha, with the transportation and everything, 5 to 10,000.
Ang Bilibid sex trade na ungkat sa gitna ng pagdinig ng Kamara, kaugnay naman sa kalakalan ng iligal na droga sa kulungan. Ang starlet at si Krista Miller na naaresto kamakailan dahil sa kasong may kinalaman sa droga, umamin ding ilang beses nakapasok sa Bilibid, pero hindi raw dahil sa sex trade. Una raw noong 2014 nang maimbitahan siyang magsagala. Doon daw niya nakilala ang convicted drug lord na si Ricardo Camata.
Ako doon yung Reyna Elena.
Ah, ikaw lang ang artista.
Oo, ako yung artista nung sa gala na yun. Kasi nagbayad sa akin dito, ganyan, ganyan, ganyan.
Nasundan pa raw ang kanyang pagpasok sa Bilibid pero para raw magbenta lang ng kondominium kay Camata.
Ano, dalawang beses kasi ngayon sa gala, tapos dalawang beses na balik sa Bilibid, tapos yung pang-apat sa ospital.
Si Camata dinalaw din niya sa isang ospital noong 2014 at nakuhanan pa ng CCTV. Hindi rin daw lingid sa kaalaman ni Sabrina M. ang prostitusyon sa Bilibid.
Mga kasamahan kayong mga artista before na pumupunta doon?
May naririnig lang ako. May mga naririnig ako na pumapasok doon.
Binasahan na ng sakdal si Sabrina sa QCRTC Branch 84 dahil sa kasong pagtutulak ng droga.
Posible raw makasuhan ang dating sexy star na si Rosanna Roces. Yan ay kapag napatunayang nagdadala siya ng mga babae para sa mga preso sa Bilibid. Batayan sa pag-amin sa post ng isang nagngangalang Jennifer Cruz Adriano na ayon sa mga ulat ay tunay na pangalan ni Osang. Nakatutok si Emil Sumangil. Eksklusibo.
Ang larawang ito ay kuha raw mula sa isa sa mga pagkakataong pumasok sa maximum security compound ng New Bilibid Prison ng dating sexy star na si Rosanna Roces. Kuha noong taong 2014, galing ang larawan mula sa source ng GMA News sa NBP. Makikita rito si Osang katabi ang dalawang prison guard, isang babae at isang lalaki. Sa pagdinig kahapon ng House Justice Committee, kaugnay ng umano'y illegal drug trade sa loob ng Bilibid, nabanggit si Osang ng isa sa mga tumestigong inmate na si Nonilo Arile bilang isa sa mga malimit daw na dumalaw sa drug lord na si Vicente Enteng C.
Nagbubulag-bulaga ng mga super, OIC, COG, overseer at gate guard kapag nagpasok sila ng mga babae, starlet at mga artista tulad ni Rosanna Roces alias Osang na laging dumadalaw kay Vicente C., one of Bilibid 19. Si GGB at Colangco ay iba't ibang mga babae na sikat ang mga dumadalaw sa kanila kapalit ng malaking pera na ibinibigay sa prison guards.
Sa iba't ibang news report, sinasabing personal na Facebook account ni Rosanna Roces ang account na ito ni Jennifer Cruz Adriano na siya ring tunay na pangalan ng aktres. Sa post na ito, itinangging mistress siya ni Vicente C. pero kinumpirma niyang naghahatid siya ng babae kay C. 25,000 piso raw ang binibigay sa kanya kada hatid kahit pa raw ma-reject ang babaeng dinala niya.
Wala naman daw balak ang House Committee on Justice na ipatawag pa si Osang sa pagdinig. Pero babala ng chairman ng komite.
That's even worse. I hope she realizes what she admitted in the social network, no? Dahil effectively inamin niya that she is involved in human trafficking and she can be indicted for that. Aba, human trafficking, no bail nga yun eh.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng aktres tungkol dito. Dati nang iniulat ng GMA News ang kalakaran ng pagpasok ng babae sa maximum security compound ng NBP. Sa aking report noong 2014, nakapanayam pa namin ang ilang aminadong bugaw sa Bilibid tulad ni Sylvia, di niya tunay na pangalan.
Walang higpit. Pera-pera doon, sir, sa loob. Pasok ng alak, drugs, ganyan, tilapia.
10% raw ang komisyon ni Sylvia sa bawat babaeng maibibigay niya sa mga parokyanong kadalasan ay mga Chinong inmate.
Pag maganda't bata nga, nasa 50, 30, yun ang pinakaano nila. Pero pag may edad-edad na na hanggang ang edad nila, mga 20, 27 o ano, nasa 20 lang yun. Kahit nga gabi, meron, umaga na lumalabas.
Ang tumestigo sa kamara na si Arile ang ginamit daw na asset ni Police Senior Superintendent Jerry Valeroso para makakuha ng impormasyon sa NBP. Ayon kay Valeroso, di mangyayari ang lahat ng ito kung walang prison guard daw na kasabwat.
Sila ang nagpapasok ng drugs sa loob. Sila ang courier kasi hindi naman sila sinesearching sa main gate ng maximum pag nagpasok sila ng mga drugs.
Kaya raw dapat ipa-lifestyle ang anim na mga prison guard na tumanggap umano ng tigi-isang Toyota Innova kapalit umano ng proteksyon sa mga high-profile inmates.
Trademark nila na pag nagta-transport ng drugs, at the same time, meron silang car na Innova na bigay ng mga drug lords. Mga malalaking drugs, sila Peter Co, yan, si Marcelo C, ganun. Marami sila dyan sa loob.
Emil Sumangil, nakatutok, 24 oras.
Droga, babae at iba pang kontrabando. Madali raw na ipapasok ang mga ito sa New Bilibid Prison batay sa salaysay ng mga testigo sa pagdinig ng House Committee on Justice. Nagagawa raw ito sa pakikipagsabuatan ng mga high-profile inmates sa mga prison guard na ang ilan ay niregaluhan pa raw ng sasakyan. May report si Emil Sumangil.
Kuha ang larawang ito noong 2014 nang minsang pumasok ang aktres na si Rosanna Roces sa maximum security compound ng New Bilibid Prison. Kita sa larawang mula sa isang source ng GMA News si Roces katabi ang dalawang prison guard. Sa pagdinig ng House Committee on Justice kaugnay ng umano'y kalakalan ng iligal na droga sa loob ng Bilibid, Nabanggit ng isa sa mga tumestigong inmate na si Nonilo Arile ang pangalan ni Roces. Madalas daw dumalaw si Roces sa inmate na si Vicente C. na isa sa mga nasugatan sa gulo sa Bilibid noong September 28.
Nagbubulag-bulaga ng mga super, OIC, COJ, overseer at gate guard kapag nagpasok sila ng mga babae, starlet at mga artista tulad ni Rosanna Roces alias Osang na laging dumadalaw kay Vicente C., one of Bilibid 19. Si GGB at Colangco ay iba't ibang mga babae na sikat ang mga dumadalaw sa kanila kapalit ng malaking pera na ibinibigay sa prison guards.
Sa iba't ibang news report, sinasabing personal na Facebook account ni Rosanna Roces itong kay Jennifer Cruz Adriano na siya rin daw tunay na pangalan ng aktres. Sa isang post sa naturang account, itinanggi ni Adriano nakabit siya ni C. Pero inamin niyang naghahatid siya ng mga babae kay C. 25 mil daw ang bayad sa kanya kada hatid kahit pa ma-reject raw ang babaeng dinala niya. Wala naman daw balak ang House Committee on Justice na ipatawag pa si Roces sa pagdinig. Pero babala ng chairman ng komite.
That's even worse. I hope she realizes what she admitted in the social network, no? Dahil effectively inamin niya that she is involved in human trafficking and she can be indicted for that. Aba, human trafficking, no bail nga yun eh.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang aktres tungkol dito. Dati nang iniulat ng GMA News ang pagpapasok ng mga babae sa maximum security compound ng Bilibid. Sa aking report noong 2014, nakapanayam pa namin ang ilang aminadong bugaw sa Bilibid.
Walang higpit. Pera-pera doon, sir, sa loob. Pasok ng alak, drugs, ganyan, tilapia.
10% raw ang komisyon ni Sylvia sa bawat babaeng maibibigay niya sa mga parokyanong kadalasan daw ay mga Chinong inmate.
Pag maganda't bata nga, nasa 50, 30, yun ang pinakaano nila. Pero pag may edad-edad na na hanggang ang edad nila, mga 20, 27 o ano, nasa 20 lang yun. Kahit nga gabi meron, umaga na lumalabas.
Noong Hulyo, ibinunyag ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang nakuha nilang impormasyon na ilang religious groups di umano ang nakikipagsabuatan sa ilang inmate para maipuslit ang illegal na droga at mga bayarang babae sa loob ng kulungan. Dahil dito ay pinagbawal muna ang pagpapasok ng mga religious group sa Bilibid.
May kapilya daw doon eh, na yun ang pinagdadausan ng kanilang mga preaching. Tapos, apparently, bona fide religious group sila, pero meron din silang kasamang mga Four or five women na napag-alaman nila na hindi pala kasama talaga yun, kundi they are yung prostitutes.
Sari-sari pang kontrabando ang naipupuslit sa Bilibid. Sa naunang pagdinig ng House Committee on Justice, sinabi ng inmate na si Herbert Colangco na nakakapagpapasok daw siya ng kahong-kahong beer sa Bilibid para ibenta. Ang pribilehiyong magpasok ng mga kontrabando, binabayaran daw nila. Ayon sa isang dating opisyal ng CIDG, hindi raw mangyayari ang lahat ng ito kung walang kasabwat na prison guard.
Sila ang nagpapasok ng drugs sa loob. Sila ang courier kasi hindi naman sila sinesearching sa main gate ng maximum pag nagpasok sila ng mga drugs.
Kaya raw dapat ipa-lifestyle check ang anim na prison guard na umano'y tumanggap ng tigi-isang Toyota Innova kapalit ng pabor para sa mga high-profile inmate.
Trademark nila na nagta-transport ng drugs at the same time, meron silang car na Innova na bigay ng mga drug lords. Mga malalaking drugs, sila Peter Co, yan, si Marcelo C, ganun. Marami sila dyan sa loob.
Emil Sumangil, GMA News.
Naman ang aktres na si Rosanna Roces sa pagkakadawit sa kanya sa drug trade sa Bilibid. Giit ng aktres, hindi iligal na droga ang negosyo niya sa kulungan kundi pagbubugaw ng mga babae. Itinanggi rin niyang kabit siya ng drug lord na si Vicente C. Nakakakausap lamang daw sila nito dahil ito ang nagbabayad sa kanya, 25 mil sa kada babaeng madadala. Kung totoo rin daw na kabit siya ng drug lord, dapat mayaman na siya. Aminado naman ang aktres na nakapagtanghal na siya sa Bilibid kasama ang ilan pang celebrities. Nakilala rin daw siya noon ang drug lord na si JB Sebastian dahil ini-interview siya nito para sa Bilibid TV, ang broadcast station ni Sebastian sa kulungan.